Bakit ba ang manhid-manhid mo? Gusto mo akong umalis? Gusto mo akong mawala sa buhay mo? Alam mo kung pwede lang sana matagal ko nang ginawa yun eh. Pero hindi ko kaya. Alam mo, araw-araw sinasampal-sampal ko tong sarili ko para magising ako sa katotohanan. Para matauhan ako, para matigil na tong kagaguhang to. Kahit sabihin ko sa sarili kong tama na, hindi ko kaya. Hindi kasi kita matiis eh. Lahat sila sinasabi sa akin yung tanga-tanga mo. Hanggang kailan ka magpapakatanga? Pero gano'n naman talaga, di ba? Lahat ng nagmamahal nagpapakatanga.
Sarili ko'y napabayaan mula nang ika'y ibigin ko. Tanging sa'yo lang umikot mundo ng puso kong ito. Nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. Wala kang sumbat, maririnig mula sa labi ko. Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos ang puso kong ito. Nang di umaasang tumbasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko. Nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. Wala kang sumbat na maririnig mula sa labi ko. Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig, nagmahal ng Lubos ang puso kong ito na di umaasang tumbasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ang puso ko. Di makikinig sa mga payo niya, puso ko ang susundin ka, pagkat mahal, mahal ko siya. Dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ako. Nang dahil sa pag-ibig, sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko.
DJ Mike on the mix.